Sa loob ng virtual na mundo, hindi hadlang ang layo. At sa isang multiplayer fantasy game na tinatawag na Celestial Reign, nagtagpo ang dalawang pusong ni hindi inakalang magtatagpo. Si Mara, twenty-nine, ay isang game developer mula sa Quezon City. Kabisado niya ang bawat bug, bawat quest, at bawat player na sinusubukan ang kanyang mga nilikha. Pero kahit siya ay hindi handa sa encounter na ito. Si Sky, twenty-seven, ay isang digital artist na nakabase sa California. Gumagawa siya ng fan art para sa mga game character at sumasali sa online communities para sa aliw at inspirasyon. Isang gabi, napansin ni Mara ang isang character na naka-custom skin. Hindi available sa game. Fan-made, malinis ang pagkakagawa, detalyado. Nag-message siya. "Hi, ang ganda ng skin character mo. Ikaw ang gumawa?" "Oo, fan art lang dapat. Pero mukhang napansin mo agad." "Developer ako ng game. At hindi lang napansin. Na-impress ako." At doon nagsimula ang pagkukwentuhan. Sa una, puro tungkol sa game, lore, story arcs, favorite bosses. Pero paglipas ng linggo, nag-iba ang tono. "Do you ever feel lonely? Kahit surrounded ka ng pixels at code?" Tanong ni Sky. "Every night," sagot ni Mara. Tuwing gabi sa Pilipinas, tanghali sa California, laging may, "Hey, online ka na?" tuwing mag-login si Mara. At si Sky, kahit puyat, sinasakto ang break time para lang makalaro't makipag-chat. Naging routine, naging comfort, naging pangangailangan. Nauwi sa voice calls, nauwi sa video calls, habang nagla-livestream sila ng laro. Hanggang sa nauwi sa mga tanong na mas personal. "May mahal ka na ba?" Tanong ni Mara. "Wala pa. Pero sa oras na to, habang naglalaro tayo, para bang may something na." Hindi umimik si Mara, pero alam niyang tinamaan siya sa linya na yon. Pagkalipas ng dalawang buwan, isang gabi, habang pareho silang nasa final boss ng bagong update, biglang nag-freeze ang game ni Mara. Nawala ng internet. Agad siyang nagtawag sa support. Na-frustrate siya, naiyak siya. Pero pagbalik niya online, may iniwang mensahe si Sky. "I waited. I knew you'd come back."
Simple, pero sapat para matunaw ang sama ng loob ni Mara. Sa sumunod na call nila, "Kung hindi man tayo pareho ng time zone, pareho naman tayong nag-e-effort. Para sa'yo, puyat ako. Para sa akin, gising ka ng maaga," sabi ni Sky. "Time zones are our villain and our witness," sagot ni Mara. Sabay silang natahimik. Hanggang sa tinanong ni Sky, "May plano ka bang dumalo sa Tokyo Game Expo?" "I was invited, pero hindi ko sure kung pupunta ako," sagot ni Mara. "Pumunta ka, kasi pupunta rin ako." Si Mara ay hindi sanay mag-travel mag-isa. Pero ngayon ay nasa Haneda Airport na siya. May bitbit na laptop, ilang merch, at puso niyang tumitibok ng mabilis. Habang nasa entrance ng convention hall, tumunog ang phone niya. "I see you. Naka-black hoodie ka, di ba?" Napalingon si Mara. At doon niya nakita si Sky, naka-white cap, may bitbit na drawing tablet, at nakangiting parang matagal nang naghihintay. Tumakbo si Sky papunta sa kanya. Walang pasakalye, walang alinlangan. Agad siyang niyakap. Matagal, mahigpit, mainit. "Totoo ka," sabi ni Mara. "Oo. At ngayon, wala nang lag." Nagkatinginan sila. Ramdam ang tibok ng puso sa pagitan ng mga segundo. At doon, sa gitna ng napakaraming tao, sa eksenang para bang sa anime, dumampi ang mga labi ni Sky sa labi ni Mara. Malambot, maingat, parang sinasalubong ang ilang buwang pagnanasa at paghihintay. Naghalikan sila. Una'y mabagal, tikim lang, pero sa ikalawa'y mas tiyak. Wala nang hadlang, wala nang screen, wala nang time zone. Pagkatapos ng convention, lumibot sila sa Tokyo, kumain ng ramen, naglaro sa arcade, at namasyal sa Shibuya Crossing. Pero ang pinaka-espesyal sa lahat ay ang simpleng pagtulog nila sa iisang kwarto. Magkatabi, walang headset, walang video call, kundi tunay na presensya ng isa't isa. Habang nakahiga si Mara sa tabi ni Sky, "Hindi ako makapaniwalang nangyayari to," sabi ni Mara. "Ako rin," sagot ni Sky. "Pero di ba lahat ng game may final boss? Ang sa atin, ang distance. Pero natalo natin siya." Pagbalik sa realidad.
Bumalik si Mara sa Quezon City. Si Sky naman sa California. Pero hindi na pareho ang lahat. Mas buo na sila, mas tiyak. Nagkaroon sila ng routine na hindi lang sa gabi. May scheduled video lunches, shared project collabs, at sabay na fan art at story dev. Hanggang sa isang araw. "May sorpresa ako sa'yo," sabi ni Sky. "Ano yun?" "Nag-apply ako sa isang game studio sa Pilipinas. Kung ikaw ang dahilan ng puyat ko, gusto ko namang ikaw din ang dahilan ng paggising ko sa umaga." Lumipat si Sky sa Quezon City. At sa unang araw ng magkasama silang muli, hindi na sa online, hindi na pixelated. Naghalikan sila sa tapat ng pinto ng bagong bahay na tinutuluyan nila. "Welcome home," ani Mara. "Masarap pala sa real time," sagot ni Sky. At sa bawat halik, sa bawat hawak, sa bawat yakap, wala nang lag, wala nang distansya. Pag-ibig na totoo. Sa pagitan ng oras at distansya, nagtagumpay pa rin.
Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!